Hello guys, my name is Atang Magdaroy, Philippines! Titingnan natin kung ano mga halaman namin doon ha. Mga garden namin. Magandang garden namin doon. Mamaya tataniman pa nga namin yun. At hindi namin nilagyan. Make sure you out that you're not go. So dito kami. No. Ayan yung mga garden namin. Ang ganda dito, no? Yan yung mga flower. Kung ano gusto niyo yung flower dyan. Hanapin ninyo kung ano mga gusto niyo yung flower dyan. Tingnan lang ninyo. Yan ang puno. Mm, ganda, di ba? Ayun na yung kabila yung mga flower. Ayun yung mga maliit. Yung bintana namin. So, hello na. Hello guys! Mag pumunta na naman kayo sa challenge. Mabuti na nga. Dito kayo. Dito tayo sa loob ng bahay. And tapos na. And come back to my challenge, guys. Come back to my challenge.
Channel!
Come back to my channel. See you later. Bye-bye.
Patingin. Baka kung ano-ano naman binidyoan mo doon, baka yung mga